So, ayan po, titikman na po natin ang ating niluto. Wow! Okay, so mga ka-Watch and Learn, ngayong uh, umaga po, samahan niyo po ako at magluluto po ako ng uh, masarap na ulam. Ayan po. So, nakabili po kasi ako ng uh, igat o yung eel. Kaya po, gagataan po natin. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng i-upload ko. Please don't skip my ads. Samahan niyo po ako, tayo po ay uh, mamimili. Okay, so magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. So ngayong gabi po ay meron po ako nadaanan isang uh, malaking isda. Napakasarap po nitong uh, gawing ulam. So makikita ko sa inyo kung ano po, kung ano po yung aking nakitang isda. Ayan, ayan. Ito po ay aking nakita. Ito po, oh. Ito, oh. Laki. So, yan. Ayan po, papahati ko lang kasi sobrang laki. Para po, ayan si ate, ah, angat mo nga. So, ayan po, oh, sakto. So, magkano yan ate?
two forty.
two forty. Ano? So, ayan na po. Ate, kaway po sa vlog. <laughs>
Hello.
A few moments later.
Ito na po ang ating nabiling uh, igat mga kaibigan. So, ang una natin gagawin dito, syempre ay lilinisan natin. So, lagyan po muna natin ng asin para matanggal ang dulas niya at para matanggal din ang kanyang lansa. So, ganun po dapat ang paglilinis ng ating igat mga kaibigan. Ayan, so uh, hiludin natin, hiludan natin siya para matanggal ang kanyang mga libag-libag. Ayan. So, ganyan lang po ang paglilinis para hindi po maging madulas at matanggal po ang kanyang lansa. Then banlawan po natin mga kaibigan. Bali, ang pagbanlaw po ay natural, paulit-ulit po natin huhugasan po ng tubig. Ayan, so pagkatapos niyan, syempre ang susunod natin gagawin ay hahatiin na po natin, gagayatin na po natin. Ganyan, gamit po ang ating napakatalas na pangputol. Ayan. So, ganyan lang po ang ating gagawin para hindi po naman malaki ang kanyang mga hiwa sa pagkain. Ayan, so gayatin lang po natin ng uh, uh, mga ganyang kalalaki. Ayun, so pagkatapos natin na gayatin, syempre lilinisan ulit natin para sigurado po tayong tanggal ang kanyang lansa. Ayan, then after po linisan natin, ayan, magsisimula na po tayong mag-prepare uh, ng ating mga rekado. Lalagyan po natin siya ng bawang. Ayan, so kailangan po ang bawang ay kasama muna ang balat para andun ang lasa. Lagyan din po natin siya ng kamatis. So ang ating kamatis po ay magsisilbing panlasa po sa ating uh, ilulutong uh, igat. Then uh, lagyan natin ng sibuyas. Ayan, ang sibuyas na magpapabango. Then wag po natin kalilimutan magayat din ng uh, siling uh, pansigang. Isasama po natin sa ating pagluluto. Then yung ating pong uh, onion leeks. Ayan. So dapat po tandaan po natin ang ating mga rekado. Samahan na din po natin ang uh, luya. Ayan. So pagkatapos mo natin gayatin, syempre ayan na po, atin na po siyang uh, i-prepare. Ayan, lalagyan po natin siya sa... Huwag po natin palang kalilimutan lagyan din ng kalamansi. Ayan, so ang una natin gagawin ay lagyan natin ang ating bawang. Imamarinade po muna natin, lagyan natin ng toyo. Ayan, tapos uh, lagyan natin ng kalamansi, pigaan natin para, ayun, manuot po ang kanyang lasa. Then ibababad po natin yan ng mga ilang oras bago po natin siya iluto. Ayan, then uh, lamasin lang po natin. Then set aside natin. So ngayon naman po habang nakaset aside ay magpipiga uh, po tayo ng ating kakanggata na ating pong gagamitin sa ating pagluluto ng ginataang igat. Ayan. Naglinis po ako ng kamay niyan, syempre.
Wow.
Then pagkatapos po ayan, magsisimula na po tayong maglagay ng mantika. Ang aming mantika po ay medyo tulog. Ayan, naglagay na po tayo ng sibuyas, bawang, at syempre po, ilagay na rin po natin ang ating uh, kamatis. Ang ating kamatis na kung saan uh, pampaganda ng kutis. Ayan, isunod natin ilagay ang ating uh, minarinate na igat for uh, one hour. Ayan, then uh, lagyan natin ng laurel para maging hmm, maging mabango. Then takpan po natin siya.
Wow.
Pagkatapos po tignan natin kung okay na siya. Ayan, ganyan, napakaganda na po ng kanyang itsura. Ilalagay na po natin ang ating unang gata. Ay, pangalawang gata pala.
Pangalawang gata po ang ating unang ilalagay din, takpan natin. Naku po, napakasarap na niyan. Yan, pagkatapos mo ng ilang minuto, ayan po, kumukulo na po ang ating unang gata. Ay, pangalawang gata pala. Ano ba, nagkakamali ako? Diyos ko po, ano ba yan? So then, isusunod na po natin ang ating yan, unang gata. Para tuloy-tuloy na po ang ating uh, pagluluto. So sa pagkakataong iyan ay hindi po natin siya tatakpan para hindi po magtubig. Ilagay na rin po natin ang ating sili. Yan, ilagay natin ang ating sili. Ganyan lang po ang ating paggagata para malinamnam ang ating uh, nilulutong ulam. So after that, ayan, ilalagay na rin po natin ang ating pampalasa. Lagyan natin kaunting asin. Ayan, then uh, halo-haluin natin ang bahagya. Ayan, para po kumalat ang kanyang alat, ang kanyang asin, hindi po mamuo. And yan, uh, isunod na po natin. Pagkatapos natin lagyan ng asin, ayan, ilalagay na po natin ang ating uh, sili. Gayatan na po natin para um, naandam po yung anghang, tamis anghang. At saka ilagay na po rin po natin ang ating onion leeks sa ating uh, nilulutong uh, ginataang igat. Naku, napakalaki na po ng igat na to. So mahigit isang kilo po yan. Then ilagay na po na natin ang talong. Then lagyan natin ng pampalasa ang ating Ajinomoto o Bacon naman. So ayan. Then uh, wag po natin hahaluin, baka madurog. Ang gagawin lang po natin, iangat lang po natin para hindi dumikit po sa kawali. Yan, iangat lang po natin isa-isa.
So, yan. Para hindi po dumikit sa kawali. Yan. So, dahan-dahan lang, baka madurog. So, wag po natin siyang uh, hahaluin, syempre. Yan, ako, napakasarap na nito. Then, pagkatapos ay takpan po muna natin para po ma-sure tayo na maluluto ang ating talong. Ayan. Wow. So, malapit na po sa katotohanan yan. Malapit na po maluto ang ating uh, ginataang igat. Ayan na po. Wow, napakasarap na niyan. Huha, gaano karaming kanin na naman kaya ang kayang ubusin nito?
Wow.
At hindi lang po yan, masarap din po yung pulutan. Ginataang igat. Ayan, luto na po ang ating ginataang igat. So titikman na po natin kung gaano po kasarap ang ating uh, niluto. Maghanda na po ng bahaw na kanin para matikman na po natin ang sarap ng ating pagpupunyagi.
Yes!
Ayan mga kaibigan, nakita mo yan? Naglalangis-langis.
Wow.
Huha! Ang sarap naman yan. Sana all, sana all talaga.
A few moments later.
So ayan po, titikman na po natin ang ating niluto.
Wow! Oh. Talagang napakasarap. Hmm? Wow! Tama-tama po to sa tama-tama po to sa ano, sa kanin. So ganun lang po siya kasimple. Buti may natsyempohan po akong malaki. Actually, hindi naman po talaga ako bibili. Nadaanan ko lang. Hmm? Napakalinamnam. Tama-tama lang po yung kanyang alat niya. So, tinikman ko lang po para malaman ko kung ano po yung kanyang lasa. Mamaya po, gagawin po namin ulam to. Ang init. <laughs> Kainit. Oh. The best. Salamat po sa pagsama sa mga subscribers ko, sa mga supporters ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, kay paring Renjo Yape, kay Kuya Not T V, kay paring Willie, paring Barok. At sa mga subscribers ko po yung mga bago, maraming salamat po sa panonood lagi. At huwag po kayong magsasawa sa pagsubaybay sa aking channel. So meron na naman po tayong bagong uh, uh, na i-share kung paano po iluto ang uh, eel or yung igat po sa dagat, sa tubig alat po. Ayan. Huh. Grabe. Ang init. <laughs> Hmm. Hindi kasi ako makapag-outro sa labas kasi may nagpapatugtog na kapitbahay, nakaka-copyright kasi ako. Kaya medyo pumasok po ako sa loob ng bahay namin. Well, anyway, at least nakita niyo naman po kung paano po ang kinalabasan po ng aking niluto.
So maraming salamat po sa pagsama. Bye-bye po.